Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Madalas nating maririnig sa mga patalastas sa radyo, T V at maging sa social media ang paalala na don't drink and drive. Isang uri ng paalala na napakadaling intindihin at kahit na sino ay kumbinsidong tama nga ang paalalang ito. Pero madalas pa rin nakakalimutan at hindi talaga sinusunod. Lalo na kapag mapasubo na sa inuman ay pinipilit talagang magmaneho kahit na halos na ito makalakad sa sobrang kalasingan. Ayon sa datos ng Law Enforcement Service Anti-Drunk and Drug Driving Enforcement Unit ng L T O, simula buwan ng Enero hanggang Agosto noong twenty twenty-two ay nakapagtala sila ng apat na raan at dalawa na insidente sa kalsada at tatlong daan limampu't tatlo dito ay dahil sa nakainom ang driver. Ayon pa sa Highway Patrol Group noong November of twenty twenty-two ay mayroong nobenta porsyentong pagtaas sa mga kaso ng insidente kung saan ang driver ay nakainom. Mas mataas raw ito kaysa buwan ng Oktubre sa kaparehang taon. Ayon sa batas ng Pilipinas na Republic Act one zero five eight six, ang penalidad sa mga drivers na mahuhuling nakainom ay multa na umaabot sa three hundred thousand hanggang five hundred thousand pesos. November one, twenty twenty-three, utas ang buhay ng apat na miyembro ng pamilya Palupit nang maaksidente ito sa Calamba, Laguna. Hindi na umabot pa sa ospital ang mag-asawa kasama ang kanilang mga anak na nasa edad apat at labindalawang taong gulang nang araruhin ng rumaragasang pick-up ang tricycle na kanilang sinasakyan. Nasugatan man ang magsyotang nakasakay sa pick-up pero hindi kailanman naging delikado ang kanilang mga buhay. Ayon kay Major Jameson Aguilar, Deputy Chief of Police and Chief Investigator ng Calamba City Police, ang driver daw ng Ford Ranger na umararo sa tricycle na sinasakyan ng kaawang-awang pamilya ay nangangamoy alak. Ibig sabihin, nakainom ito. Ang insidenteng ito ang siyang nagtulak kay Senador Raffy Tulfo na dagdagan ang halaga ng penalidad ng kasalukuyang batas para sa pagmamaneho ng nakainom. Mula kalahating milyong piso na maximum fine ay iaakyat ito sa isang milyong piso. Nakapaloob rin sa batas na gustong ipasa ni Tulfo na kailangang kumpiskahin ang driver's license ng nagmamanehong nakainom at suspindihin ito sa loob ng dalawamput apat na buwan o katumbas ng dalawang taon. Kinakailangan na raw itong mapasa dahil sa paakyat na ng paakyat ang bilang ng mga insidente Kung saan ang mayor na rason ay palaging nakainom ang driver ng sasakyang nang aararo. Sana kahit pa na magpaareglo ang biktima at hindi na magsasampa ng kaso sa nakainom na nagmamaneho, ay wala pa ring ligtas sa multa ang driver na mapapatunayang intoxicated habang nasa biyahe. Mas nakakabuti rin ang magsagawa ng palagiang checkpoints at itest ura mismo ang mga dumadaang drivers kung ito ba ay nakainom o hindi. Sa ganitong paraan ay kahit papano tatanda ang mga walang disiplinang drivers na hindi makaiwas sa pag-inom kapag sila ay magmamaneho. Hindi gaano mababawasan ang bilang ng insidente kahit pa mataas ang multang ipapatong kapag malalaman na lang ng mga pulis na nakainom ang driver pagkatapos nitong masangkot sa insidente. Kung kinakailangang araw-arawin ang pagsagawa ng checkpoints para malaman kung sino ang nakainom at kung sino ang hindi habang nagmamaneho ay dapat talagang gawin para masigurong iiwas talaga ang mga pasaway na driver. Nasa gobyerno pa rin nakasalalay ang pagpapatupad nito dahil sila ang magsasagawa ng pagsusuri sa kung sino mang lumalabag sa batas na ito. Hanggat hindi palagihan ang gagawing checkpoint ay siguradong mananatiling mataas ang bilang ng insidente kung saan palaging nakainom ang driver na nasasangkot sa pang-aararo. Kahit mismo sa Estados Unidos ay ito rin ang problema sa mataas na bilang ng insidente sa kalsada. Dalawamput walong katao ang nauutas kada araw sa kanila dahil sa mga nakainom na mga nagmamaneho. Noong twenty twenty ay umabot raw sa eleven thousand six hundred fifty-four ang bilang ng mga Amerikanong natodas dahil sa kung hindi sila ang nakainom at nabangga ay sila naman ang nabiktima ng mga nagmamanehong lasing. Ayon sa mga doktor, sa oras daw na pumasok na ang alkohol sa iyong dugo ay kaagad na itong nagsisimulang umepekto sa iyong katawan. Kaya kapag ikaw ay nagmamaneho ay makakaranas ka ng mabagal na reaksyon sa iyong mga desisyon. Lack of coordination, naaapektuhan ang iyong paningin at paggalaw ng iyong mga paa habang nagmamaneho. Hindi ka rin nakakapag-focus ng mabuti, kaya malaki ang tsansang lumagpas ka na pala sa kabilang lane ng hindi mo alam. Suma total ay nasa peligro ang iyong buhay o buhay ng iba pa kapag ikaw ay nakainom at nagmamaneho. Ikaw, payag ka bang gagawing isang milyon ang multa sa mga drivers na mahuhuling lasing? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.